Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ni Mr. Jason Sa. Good news po ito. Sabi niya, lahat ng lisensya ng Discaya kansilado na. Philippine Contractors Accreditation Board revoke all the 9 contractors license of the Discaya immediately after the Senate Blue Ribbon second hearing. Wow, that was September 1. Ngayon ko lang ito nabasa eh. Ang galing. Ito na, simula na ng pagbagsak. Ito na yung paniningil. Ito na yung day of reckoning. Tapos na ang kanilang maliligayang araw. Tuloy, kawawa na yung pamilyang ito eh. I don't know kung nakakatulog pa ba sila ng mahimbing. Okay? Sila na ang sentro ng batikos ngayon. Ngayon lang, kanina siguro mga umaga. Mga progressive groups sinugod ang mansyon ng mga Discaya sa Pasig. Nag-ala Indonesia na na ilabas ang mga Discaya. Sumisigaw ang mga ano. Medyo mas kalmado lang ng konti kumpara sa Indonesia. Kasi sa Indonesia, yung mga bahay ng mga korap na politiko doon is inaakyat na ang gate, pinapasok na, sinusunog na. Ito kanina, yung mga nagprotesta sa labas ng Discaya Mansion, ano lang, sumisigaw lang. Magnanakaw, Discaya, tapos in-spray. Spray paint ang gate ng mga ano, magnanakaw, gano'n lang. So, medyo mas okay pa yon. Hindi pa nakaabot yung level, Indonesian protest level na. Tapos yung mga nasa loob naman, kalmado lang din sila. Wala, hindi gumalaw ng ano. So, sana gano'n lang. Ito. So, paano pa sila ngayon makakontrata? Wala na. Salamat itong bagong DPWH secretary na isang matino. Para sa tingin ko, matino ito. Lifetime ban. Itong mga contractors na napatunayan na may ghost project o yung mga substandard. Pero mo yan, 400, more than 400 contracts. Sa isang taon lang yan, ha? 9 na kumpanya.
Pinapaikot lang nila ang batas, kanila lahat. Divest kunohay, kaya lang ibinigay naman sa pamangkin. Binigay sa ano, sa <laughs> empleyado. Ganon, sila sila pa rin. Tapos, may kakilala ba kayo sa DPWH? Wala. <laughs> District engineer lang. O, ngayon, inilabas ni dating chairman Greco Belgica ang picture. Katabi nila ang DPWH secretary. O, ano yan? Walang kakilala? Maniwala ka dyan. Kaya, ito namang DPWH secretary, resign ka agad, hugas kamay na, wala na. Hanggang ganun na lang ba? Resign, resign na lang. Tapos, dinidepensahan pa niya ang kanyang mga tauhan na mas maraming matitino. DPWH, taas noo ko, I'm very proud to say, matitino sila. <laughs> Yes, hindi naman. Hindi naman lahat ng taga DPWH eh, mga tiwali. Mayroon pa rin ano, kaya lang, tingin ko, mas marami ang mga tiwali sa mga nakaposisyon. O, maganda yung ginawa ng immigration. Nagbigay na ng immigration lookout bulletin order, taga DPWH. Hindi na makalabas ng bansa, binabantayan na. Kasi sabi ni Congressman, ano, Senator Marcoleta, yung iba daw na sangkot sa flood control scam nasa Amerika na. Hayahay na doon. So, ito na ang paniningil. Luxury cars ng mga Discaya, nakakalula. Rolls Royce, magkano yung Rolls Royce niya? 46, 48,000 ba? Mercedes-Benz, 20 million. 28 luxury cars na puros milyones. So, <laughs> magkano na ang kantidad yung 28 luxury cars? Tapos, bumili lang ng Rolls Royce dahil sa payong. Wah! Grabe. So, magbasa tayo sa mga comments. Sheina Makalandong, "Money is powerful, the root of all evil." Correct. Hindi naman masama ang kwarta. Kaya lang kung mahalin mo ng kwarta, gawin mo ng Diyos. Kaya sabi ng Bible, you cannot serve two masters at a time. Either you hate the one and love the other. You cannot serve both God and money. So, sayang lang, may mga tao na ang dinudiyos nila yung pera. But then, hindi ang pera, hindi makakapagbigay ng ganap na kaligayahan at kapayapaan. Kailangan natin ng pera para mabuhay. Kaya lang, gamitin natin yung pera para sa Hindi lang kapakanan natin, kundi kapakanan ng ibang tao. At saka yung pera na galing sa ating pawis, sa ating pinagsikapan, hindi yung easy money na yan. Ay nako. Stella Lapinig, Dinerve, hinambog pa interview ni Julius Babao, 40 luxury cars. So, again, magpasalamat tayo kay Julius Babao at ano ito, Korina Sanchez dahil sa mga interview nila. Oh, at suportahan natin si Mayor Vico Sotto. Baka sampahan nila ng cyber libel dahil sa kanyang post na baka binayaran ng 10 million <laughs> ang mga nag-interview. Eh, oh, tingnan mo, Julius Babao, tinanggal na sa TV5 sa kanyang programa. Ano ibig sabihin nun? Tapos, todo deny pa, hindi daw sila nabayaran. Eh, Korina Sanchez, biglang tinanggal sa YouTube ang kanyang interview. Bakit? Ay, hindi nila makayanan ang batikos ng taong bayan. Diyan magaling ang Pilipino yung magbatikos sa social media. Hindi pa natin ginagawa yung style Indonesia, kaya lang humanda kayo sa social media. O ito, nagmamakaawa na ang mga Discaya family, Discaya couple. Huwag na daw natin idamay ang kanilang anak dahil wala daw kinalaman ang kanilang mga anak. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income <laughs> natin, <coughs> excuse me, income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Sa area sa tinanom nga kape ni Manoy Sidrino. So akong bisitahon ang iyang asawa nga naga hinlo sa ilang tanom nga kape. So nagabasok siya. So mao na ni ang hitsura sa kape ni Manang, Kape na isa ka bulan.
Mao na ni. Isa ni ka bulan.
Kape na ni isa ka bulan, nindot kaayo og tubo.
Magduwa na.
Oh, nindot gid kaayo ang tubo sa kape ni Manoy Sidrino, oh.
Nindot kaayo. Oh. Sige ni basuke.
So mo ni ang unang tanom ni Manoy. So karon atong bisitaon si Manoy kay mananom na pud siya og kape
Oh, mao ni. Tanom na sa
nga itanom ni Manoy. So naga kuan siya karon, butang na siya og iti Furadan. Manigilo agon sa iyang bangag.
Atimani no haong ko gid sa pag-atiman ko ta.
Ate, ninawan-hawan na lang si mami nilang.
Ano, kani akong tanom, nadugangan na pod og 250, so nahimo na 600.
600.
So magdagan-dagan na gyud. So salamat lagi sa Ginoo nga nadugangan na pod ang among tanom.
Support yun sa Ginoo nga naay nagsuportar sa amoa. Makasuportar nami sa among mga anak nga nag-eskwela. Kay upat ning akong estudyante, isang high school. Magapit na sad mag high school ng isa. Usa, salamat na gyud ni kay naay nagsuportar sa amoa sa pag-eskwela. Nga ma padayon ni nga tabang sa amoa kay aron makapadayon gyud mi sa pagpaningkamot.
Salamat kay nang.
Oh, salamat.